Ako eh, may sasabihin lang. Si Pokwang ho, isang taong napakabuting tao. Tuwing nag-a-abroad kami, mga subscribers natin, alam niyo naman no, pag nag-a-abroad ako, hindi pwedeng wala si Pokwang. Dahil the moment na lumalabas si Pokwang, nakikita ko na yung saya at talaga namang ngiti niyo sa inyong mga labi sa man, saan man sulok ng mundo. Sa T F C subscribers po, mahal niyo ako, mahal niyo kami. Hindi kayo iniwan ng A B S C B N. Kahit kailan, wala pa. Ito ho, wala pa T F C sa mundo. Nandiyan na kayo sa abroad. Nung kayo nalulungkot, pag naghuhugas kayo ng mga pinggan, naiiwanan niyo inyong mga mahal sa buhay dito sa Pilipinas, wala kayong telebisyon ng pang-Pilipino. Gumawa po ang A B S C B N ng The Filipino Channel. Anong ginawa para kasama kayo sa lahat ng oras at nalalaman niyo kung ano nangyayari sa ating bayan? Yan po ang A B S C B N T F C. Hindi po kayo iniwanan kahit na ano. Pag lumalabas po ako sa abroad, pinagpapaalam, pinapayagan kami ni Mister Gabby Lopez, ni Ma'am Charo Santos, at namumuna ng A B S para po yung mga nanay, yung mga lola na mga naka-wheelchair, hindi na makapunta sa studio, kami po ang lumalapit sa inyo. Ako po, kahit napagod na pagod na, walang boses, may sakit, pinipilit kong pumunta pa rin, mag-taping para ho makapiling namin kayo. May lumabas po sa YouTube, may nag-show po sa abroad. Tinira si Pokwang at isang aswang. Alam niyo ba kung saan nagsimula si Pokwang? Si Pokwang po isang O F W. Performer po siya sa Japan. At during that time nagpe-perform, namatay po ang anak ni Pokwang na hindi niya nakita habang yung po ay binurol at inilibing. Ganyan po kahirap ang naging buhay ng isang Pokwang. Gusto ko lang humalaman nyo na ngayon no, may anak si Pokwang na isang babae, nag-iisa. Kawawa ko yung bata, niloloko sa eskwela, ang nanay mo aswang. Hindi ka ba nagkakaroon ng puso sa kapwa mo, Pilipino? Pati babae, ginaganyan. Gusto ko lang tawagin si Pokwang. Kasi tahimik tong si Pokwang eh. Di ba? Nakakaawa lang ho ako dito dahil, alam nyo, lumalabas to sa harap ng camera, nakangiti. Pero pagdating sa dressing room, pagsakay ng kotse, yung nanay, yung anak, ano sinasabi? Ma, niloloko nanay ko do, aswang. Hindi ba kayo naaawa sa taong ito na nagbibigay po ng saya sa milyon-milyong Pilipino sa buong mundo? Di ba? Ipagtatanggol ko to dahil ho, kilala ko ang pagkatao ng taong to. Sana ho kung magbibiro tayo, pwede naman kayong mag-compose ng kantang hindi kayo nakakasakit ng kapwa niyo eh. Wala akong kinantang nakasakit ng kapwa ko. Tandaan niyo yan. Ako ho, dito nakikiusap sa ating mga subscribers. Isang channel na lang ang kunin niyo. A B S na lang. T F C na lang.
Wala kayong madidinig na sakit, na salita, na galit. Wala kayong magdidinig sa amin. Wala kaming pakialam sa ratings. Ang pakialam namin yung kaligayahan ng bawat Pilipino sa buong mundo. Okay? Gusto ko lang malaman yan. Kapamilya ko to, kung ano man yan, kung kantsawan, tirahin mo na ako, tirahin mo na ang lalaki. Huwag naman yung babae. Nagsisikap po ito si Pokwang para sa kanyang anak. Tandaan nyo to, namatayan po ng anak to, ha? Ang anak po niyang isang babae. Ngayon, niloloko. Nanay mo aswang. Mahabag naman tayo sa taong nagsisikap para sa kanyang pamilya. Mga, ako'y nakikiusap sa mga subscribers sa buong mundo. Isang channel lang po. Dahil hindi kayo makakadinig sa amin ng isang word na masama. Mahal namin kayo. Pokwang, magsalita ka lang. Hindi, para malaman ng mundo. Hindi to alam ng management. Ako ho, sarili ko, hindi ko matiis eh. Di ba? Kapamilya, pababayaan ko ba nasasaktan to? Hindi naman no, nahangad lang nito. Tingnan nyo, nagko-costume. Akala nyo ba, biro itong ginagawa niya? Gastos po niya yan. Kanya ho lahat yan. Hindi gastos ng A B S yan. Nagpe-prepara siya para mapas... Tingnan nyo pati ibon. <laughs> Hindi ba? Hinuli niya yan sa kapitbahay nila. Hiniram sandali. Lalagyan ko lang eka ng semento. Ibabalik ko rin mamaya. Di ba? Ganyan ang buhay. Dapat pagpapasaya ka, yung di ka nakakasakit ng kapwa mo. Di ba? Saka dapat nagbabayad ka ng tamang tax mo. Okay? Ha? Alright? Maglabasan tayo ng tax. Okay, tatlong... Noong first quarter, nagbayad ako ng three point seven, six point two kapon. Kahit magbayad ako ng ten million, basta totoo lang tax mo. Okay? Ano gusto mong sabihin?
Ah, salamat po sa mga tumitira sa akin. Ibig sabihin lang niya nakikilala na po ako.
Maraming tumitira sa'yo?
Ha?
Wala, isa lang ang tumira sa'yo.
Oh, yun nga, yung... Pero sa lahat po na nagtanggol sa akin, maraming maraming salamat po sa lahat po ng naniniwala. Thank you po. Pagpalain kayo ni Lord. Thank you.
Yan po si Pokwang. Tandaan mo, hanggat nandito ako, walang gagalaw sa inyo. Kay Mariel, kay Valerie, ako lang ang gagalaw. <laughs> Ibig sabihin, mamahalin ko kayo. Okay, thank you very much, Pokwang. Tuloy-tuloy tayo mga pamilya. Ganun lang ang buhay.